Nandito yung ano, yung isang entrance. Hmm. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ah, mm, ramp. Yun, maliit lang oh. May ilaw din. Ito yung dulo. Yan, mga pilote. Ano natin? Uy, may ilaw na dun oh. Sa may Arroceros Forest Park. Dito tayo. Ayun. Ito yung luma. Kaya tayo dito. Ayun. So, parehas din yung design ng mga balustre. Tulad yung nilagay sa phase one. Pwede naman pala mag ano dito, mag video. Makausap ko yung pinaka ano, contractor. Yun. Yun, ang ganda oh. Yun pala ilalim na ano, no, ng Quezon Bridge. Ayun. Dito sigurado nagkaroon ng mga barong-barong. Oh, C R. Ito nga, ginagawang ano na to. Hindi stock room to, C R to, mga kabayan. Hindi lang. Oh, may dito. Eh, nandito yung ano, yung isang entrance. Hmm. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ah. Ayun. Ang lapad ng ilalim, no? Pwede na kayo maka, ano, pwede kayo maka ano doon? Salamat ah. Papaalam muna ako, baka bawal. Yun ah. Ah, doon may mga ano pa, may mga bahay pa doon, no? Yung ilalim ng Quezon Bridge. Taas nga na ano, na clearance. Hmm. Ay, daan lang po. Hmm. Mga balustre din. Hmm. Ito, oh, nakabukas na yung kabila, oh.
Grabe. Lakas ng ano, ng alon, no? Ayun, may pagitan pa. Ito. Ayan. Hindi tayo nakakapag-vlog. Hindi tayo nakakapwesto. Ito, nakabukas, oh. Yan na, mga kabayan, no? Ito na yung likuran ng Arroceros Forest Park. Ayan, may ilaw na, oh. Ayan. Ganda, oh. Grabe. Oh, maganda rin ang ano dito, ng lugar. Ng view, mga kabayan, no? Ayan. Ganun din, mga pinaka-base ng lamppost. Si madam. Pwede pala mag video dito, mag-vlog. Nandito yung ramp. Yun, maliit lang, oh. May ilaw din. Mga balustre. Pinaka ano, yung pagitan. Yun. Nilagyan ng mga ilaw. Puma Nights na lang ang kulang. Oo. Ito yung luma. Ito yung mga na naunang mga ano, platform, viewing deck. Ito. Ayun, maano lang, maliit lang. Grabe. Pinagdugtong ng ano, ang Arroceros Forest Park saka Esplanade. Puntahan na natin itong pinaka dulo.
<laughs> Ganda. Dito ang lapad. Ito dati nakakapunta ako dito. Ano lang siya. Ano lang yung steel railings lang ang ginamit dito. Oh, may isa pa. Ito yung ano, dati pang ramp. Tapos may hagdan din. Ayan. Ito yung dulo. Ayan yung mga pilote. Mga ano pa nga. Mga two hundred meters pa to three hundred pa bago makarating ng Ayala Bridge. Ito. Grabe. Uh, Arroceros Forest Park. Ang dami na namang magpupunta dito. Ayan. Ito lang isa. Plain na semento lang yung pinaka daan. Natin. Yun po yung mga bahay sa Gedli. Kailangan pang maalis yung mga nandun. Ayun pa. Yung mga suporta pang mga ano, alambre. Ito yung luma. Ayan. Lapad din, oh. Sa ano pa rin yun, oh. four meters pa rin. Okay, may pagitan pa. Ah. Ayun. Tapos makikitingin lang ako, ah. Ayun.
Yan na. <laughs> Grabe. Kaya, ayun, tapos natin. Ayan, eh. Wala pa rin balita sa ano, no, sa sa pang ano, river system na mapala. Wala pa. Ganda sana kung meron na, no? Ayan. Lagpas na ng ano, ng five o'clock, may mga gumagawa pa rin. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ganda oh. Magiging paboritong ano uli ito. Spot ng mga millennials, mga, mga turista. Ganda ng view. Dito wala mga classic na mga buildings, mga lumang buildings. Yati, wala. Alright, thank you for watching po ulit, mga kabayan. Hmm.
Ayun, meron na ring ilaw doon sa may Lawton.